Ito na si Kyle Echarri.
Hello po, hello.
Oh, eh, kanina kasi parang sumeryoso kay Andrea, talagang light lang kay Xyriel, at syempre medyo sensitive yung topic kay Zaijian sa character niya. Pero sa'yo, kakamustahin ko na lang kayo. How are you guys on set? What's been happening? What's been down? Because parang nakita namin, no, yung ensemble cast niyo really works so well.
Yeah, simula pa lang po ng story ng taping namin. Actually, wala pa nga po taping eh.
Oh.
Feeling ko parang yung workshop pa lang po namin, nag-click na po kami agad. Wala na pong ilangan pagdating sa set.
But, sorry to cut you there, but not all of you were friends, di ba? Parang it was you, Andrea, Elijah came in new.
Yeah.
Tama, what was it? Paano naging close? Kanino? Sino nag-break ng ice? Gela also came in new, di ba?
Break ng ice? Wala naman po kasi siguro ganun. As in, pagdating namin dun kasi alam namin gusto lang namin talagang paghandaan yung show.
Okay.
Tapos, nag-click lang po talaga kami. Parang ganun.
Pero ngayon may mga single, kumakanta na kayo, di ba? May mga ano na kayo nila, Elijah. Kamusta ang brotherhood?
Actually may mga nagawa po kami mga kanta ni JK.
Ni JK.
Yes, kami ni JK may mga kanta po kami nagawa. And abangan nyo lang po.
My gosh, nanganak na nanganak yung ano, no, yung mga ginagawa nyo on set.
Excited.
Kasi kanina kay Xyriel, sabi niya yung beauty, yung I mean, it was that side. Now, guys, mayroon parang nagkakaroon na kayo ng ano, groupies. Groupies?
<laughs> Peace.
Hindi totoo. Uy, chika mo na, ano kamusta? Ano yung mga, sino ba nagme-message sa inyo na mga fans? Ano sinasabi nila?
Mga sinasabi po ng mga fans.
Regarding that, the best feedback that you got.
Ramdam po kasi nila sa bawat eksena yung chemistry namin. Yun yung pinakagusto naman po talaga namin mangyari.
Yeah.
Maramdaman nila na parang totoo yung nakikita nila. And naitawid naman po.
I feel totoo naman siguro yun.
Yeah.
What was the quirkiest thing or parang yung pinaka tidbit na pwede mong ma-share behind the scenes ninyo?
Nothing.
But kumbaga ano ba, may mga ritual ba kayo on set?
<laughs>
Kulitan, bugbugan, bugbugan, charot.
Hugugan.
Hindi naman, yung mga,
Sa Northford po may corner po talaga kami.
ano yun?
Wala lang, it's the Northford. And wala pa kaming pangalan para doon, pero it's our own corner. Kami mga artista. That's our corner. Tapos parang wala, it looks like a little campsite, kumbaga, pag nasa set po kami.
You made it feel so real, right? And meron ba kunwari, syempre sabi mo nga school, ano ba pag school? May mga designated bang taga-dala ng baon, taga-libre sa inyo?
Ayan, yung kaka-interview niya po, si Roxy. Si Roxy mahilig po magdala ng baon yan para sa lahat. Minsan, makapal siya, minsan tostado, minsan.
Playtime sa
Pero laging nakakarating sa buong cast. As in, laging may parang Tupperware po siya para sa lahat.
Ito I asked them kanina, no, how do you guys support one another sa mga sensitive topics na nilalabas nyo sa characters nyo? Because lahat kayo may pinagdadaanan.
Actually, kung mapapansin niyo po, maraming mga nangyayari po sa Senior High na medyo malapit po sa nangyayari po sa amin in our personal lives. Kunwari po, yung sa akin, yung kay Obet, nanay, yung lola ko may cancer, eh kakamatay lang po ng kapatid ko kay April ng cancer. So medyo malapit din po yung character, medyo malapit po ako sa character ni Obet. Yung kay Miggy, kay Poch.
Oh.
Sobrang dark. Sobrang dark po nang nangyayari sa kanya pero naitatawid niya talaga. And naramdaman po ng mga tao yung mga nangyari sa kanya.
And talking about yun nga, no, dealing with someone who's battling yun nga yung cancer, like dito sa Senior High, it was, how do you process that?
Process. Well, mahirap po talaga kasi yun nga po, medyo malapit po talaga sa akin. Nagiging natural po yung paglabas ng emotion mo minsan. Aminado naman po ako sa parte na yun. May mga eksena po kayo makita na yung mga eksena po namin ni Tita Ibyang, laging one take lang kasi ramdam na ramdam ko agad. Kasi syempre, Sylvia at ID din naman po talaga. So, but it's hard. Mahirap naman po talaga. Minsan, naaalala ko syempre yung kapatid ko po pag ganyan po yung mga eksena ko. Pero it's part of my work naman, so tanggap ko naman po siya. And actually, it's been a bit of my therapy. Para siya naging therapeutic din po para sa akin eh. Kasi dito po sa industriya na to, mahirap maging malungkot. Kasi kailangan mo <laughs> sumaya parati, kailangan mo ngumiti pagpasok sa trabaho. Pero at least pag may mga eksena po akong ganun, nailalabas ko naman minsan.
Thanks, Kyle.